Naglandfall muli si Bagyong Opong kaninang alas 5 ng umaga sa Milagros, Masbate. Ayon sa PAGASA, nauna na itong naglandfall alas 11 kagabi sa bahagi ng Eastern Samar. Huli naman itong namataan sa bahagi ng coastal water ng Ferrol Romblon at nakakaapekto sa ilang bahagi ng Northern Luzon, malaking bahagi ng Southern Luzon, buong Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Habang ang Southwest Monsoon naman, patuloy na nagpapaulan sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center ang patuloy na pag-iral ni Bagyong Opong na muling naglandfall kaninang alas 5:30 ng umaga sa Milagros, Masbate. Ayon sa PAGASA, una na itong naglandfall alas 11 kagabi sa bahagi ng Eastern Samar. Makikita sa ating iWeather Center na kumikilos sa bahagi ng Visayas ang sentro ng bagyong si Opong. As of 10 a.m. kaninang umaga ay nasa bahagi ng coastal water na ito ng Ferrol Romblon at may lakas ng hangin na 110 km per hour at bugso na abot hanggang 150 km per hour. Inaasahan naman ang maulap hanggang sa maulang panahon sa ilang bahagi ng Northern Luzon, malaking bahagi ng Southern Luzon, buong Visayas at ilang bahagi ng Mindanao na epekto nitong bagyo. Habang nagpapaulan naman sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao ang Southwest Monsoon na pinalalakas pa nitong bagyo sa loob ng PAR. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa 23 to 33 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 40% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 33 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 40% ang tsansang uulan. 26 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 40% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 80% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 22 to 33 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 30% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 21 to 32 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 30% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:45 ng umaga at lumubog ng 5:49 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.